Oh, ba't nakatingin ka sa akin, Oreo? Ha? Anong tinitingin mo dun sa malayo? Ah, naiinggit ka, kumakain ng tinapay. Kaya pala. Naiinggit ka, Oreo, ano?
Mo?
Oh, titingin ka na naman.
Ha? Ha?
Tapos titingin ka doon.
Laban ka? Ha? Ha?
Okay lang yan.
Ayo. Ha?
Kakain mo lang eh. Bawal sa'yo yung tinapay. Yan, oh. Kay Dugi lang yan. Okay na yan. Dugi lang dapat kumakain yan sa'yo eh. Kinakain mo dapat yung mga dog food lang. Yan, tinapay. American dog yan, kaya tinapay. Oh, alam mo na, Oreo. Huwag ka nang titingin, ha. Tingin ka ng tingin eh. <clears throat> Tingnan mo, nangiinggit talaga aso nito. Pakunti-kunti ang kagat eh. Di naman kinakain ng malaking kagat eh. O, titingin pa ron, nangiinggit talaga. Pati pusa naiinggit. Ay, ikaw Dugi ah. O, titingin-tingin pa, nangiinggit rin talaga to. Titingin pa kay Oreo. Ano, di mo na kayang ubusin yan? Ha? Papainggit ka pa, dalawa-dalawa ang iyong tinapay eh. Papainggit ka pa, dalawa tinapay mo. O, hindi naman kayang ubusin. O, kunin mamaya ni Oreo yan. O, dalawa-dalawa pa oh. Yaman mo. American dog eh. Yan, oo din yan oh. Ayan, may mga gumagapang ng uod papunta sa'yo. Yan, nilalangaw na. May langaw na ang tinapay mo.
Ayan na. Gumagapang na ang uod papunta dyan. Unuuod na ang iyong tinapay. Oh, ayan na, ayan, ang bilis oh. Oh, papunta dyan sa tinapay mo, Oreo. Ayan na. Ayan na. Ang bilis nitong isa na ito. Papunta na sa tinapay mo. Ayan, umiikot-ikot na siya oh. Ano kayang uod? Ah, itong uod na nagiging langaw. Ang uod na ito. Ayan, bilis niya oh. Grabe langaw to ah. Ikaw yung nagiging langaw pala ha. Ah, patay ka sa akin. Patay ka sa akin, langaw ka. Ikaw palang uod na naging langaw ha. Inaabangan na ng butiki. Kakainin ka na kayo ng butiki. Kakainin na kayo. Ayan na. Sige, kaibigan butiki, kainin mo na yan. Mauud na yan. Kagatin mo na.